Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang night super nga na po si Draymond Green sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang desperado na nga na po ang Los Angeles Lakers na makabuo ng bagong super team. Ilang buwan nga po mga katrops bago sumapit ang 2024 Summer Olympics na gaganapin sa Paris, France, ay ibinulgar na nga po ng Team USA ang pagpipilian nila na 41 player pool. At gaya nga po ng inasahan, binubuo nga po ito ng napakaraming mga bata at matatandang NBA players at NBA superstar. Pero ang mas tumatak nga po dyan ay ang katotohanan kasali na nga po dito ang apat sa mga pinakamalaking pangalan sa loob ng liga na kinabibilangan nila Kevin Durant, LeBron James, Stephen Curry at Kyrie Irving. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kung siswertehin nga daw po ay posibleng magsama-sama nga po silang apat sa gagamitin 12-man lineup ng Team USA para sa darating na 2024 Summer Olympics. At kapag nangyari nga po yan ay sigurado nga po na magiging star-studded at exciting pang lalo ang Team USA. Ngunit sa kabila nga po niyan ay may ilang mga fans para naman nga po ang dismayado sa nalabas na 41 player pool ng Team USA, gayong hindi nga po dito nakasama si Draymond Green ng Golden State Warriors. Pero ayon na naman nga po sa kanilang director si Grant Hill, malaki nga daw po ang naging epekto sa reputasyon ni Green ang kanyang ginawa ngayong season at ang kanyang pagkakasuspindi sa NBA, kaya wala nga po silang choice kundi hindi nga po ito isali sa kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang desperado na nga po ang Los Angeles Lakers na makabuo ng bagong super team. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, dahil nga po sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa Los Angeles Clippers, ay nanatili nga po sa ikatop 9 ng kanilang team sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 22 wins at 23 losses. Pero bagamat man nga po pasok pa rin sila sa play-in tournament ng NBA, ay hindi rin naman nga po ito pinangarap ng kanilang kupunan ngayong season. Yes, mas gusto pa rin nga po ng kanilang team na mas umangat pa sa standings ng West since ilang beses na rin naman nga po silang nahuhulog parati sa play-in tournament, kaya upang mapigilan nga po itong mangyari ngayong season, ay plano na nga po ng kanilang front office na bumuo ng bagong pangmalakasang super team ngayon bago sumapit ng trade deadline. Sa katunayan, may ilan na nga po mga teams ang kasalukuyan nilang kinakausap para makakuha sila ng at least dalawang superstar na available ngayon sa trade market na kinabibilangan na Trae Young at Dejounte Murray ng Atlanta Hawks, Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers, Buddy Hield ng Indiana Pacers, Jerami Grant at Malcolm Brogdon ng Portland Trail Blazers na pinaniniwalaang makakatulong sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.